Kada SONA, bukod sa mga pangako, tinatalakay din ng Pangulo ang mga isyu sa mga nagdaang taon. Ayon sa taong bayan, ano kaya ang mga isyung dapat niyang talakayin sa SONA 2025?
Yung education crisis natin, yun din, very, very much important talaga ngayon din kasi nag-struggle, ang dami ring students na nag-struggle, lalo na yung mga elementary and high school students.
Ang kailangan talagang ma-tackle is education po talaga for me kasi education is everything po eh. Kung hindi mapag-focusan yung education, parang doon na po yung patong-patong na problema like such as poverty po. Parang, sorry po to say this, parang gobyerno po kasi natin parang takot na maging maalam ang mga Pilipino kaya nilalayo nila tayo sa access ng education kasi ayaw po nila na maging matalino tayo kasi alam nilang mas magiging matalino tayo sa kanila in the future.
Me, number one is the, ano, yun nga, yung crisis sa edukasyon at saka sa healthcare na rin din. Pagbigyan pa ng tuon. Lalong-lalo na rin din sa tobacco and sa ano, sa smoking, no?
Tuunan yung mga kabataan na mas dagdagan yung kaalaman sa sex education and early pregnancy kasi mas madami talagang tumataas yung ano natin, yung tumataas yung ratings natin sa pagtaas ng mga batang nabubuntis ngayon. So dapat doon tayo magtuon.
Huwag lang siya makikinig sa mga anything negatives. Pero kung makikinig siya and gagawin niyang ano yun, sana gawin niya na lang more and challenge sarili niya yun na mas paghusayan niya pa as a president kaysa mas i-down niya yung sarili niya.
We should tackle that. The prices are going up, and the things that he's putting band-aid on a bullet hole in our economy. As far the newest news about the China the West Philippine Sea, nanalo tayo doon in arbitration, but are we doing anything to like push that narrative? Like, we're just getting bullied. We need to do something about it.
Yung magandang i-tackle is yung nagiging corruption sa government. Kasi as we all know, meron pang issue about dun kay Vice President Sara Duterte, di ba? And also yung mga wages ng mga
There's a lot that we can do for the agricultural industry of the Philippines since we are said to be an agricultural country. Bakit yung mga magsasaka natin wala silang mga karapatan na magpoprotekta sa kanila at yung mga lupa nila inaangkin lalo ng mas malalaking kumpanya? Kung tutulungan natin yung mga magsasaka, mas mapapaayos natin yung paggalaw ng produkto sa loob ng bansa natin at unti-unti nating matutulungan ng isa't isa at hindi natin mapapahirapan ng isa't isa sa pagbili ng mga produkto, like What do you mean yung bigas ang taas-taas? 'Di ba? That's like a basic necessity of the Filipino family. Period.
Narinig natin ang panig ng mamamayan sa mga pangako ng ating Pangulo. Ano naman kaya ang bagong pangakong sasabihin niya? Matutupad na kaya to at ang mga nauna niya pang promises sa susunod na taon? Sundan kami sa aming social media accounts para sa updates. Ako si Maribeth Rialba at ito ang special coverage ng PressOnePH ngayong SONA 2025.